Isang panibagong araw na naman, mga kapwa kong kamag-aral. Dahil buwan ng Agosto, ipinagdiriwang natin mga Pilipino ang Buwan ng Wika. At ngayong araw na ito, ngayon mismo, tatalakayin natin ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa. Pero bago ang lahat, kung umabot ka sa video ko ito, paki-like, share naman para maraming kabataan tulad ko ang makapanood nito. Kaya simulan na natin!
Ano ba ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa?
Pero ano nga ba ang wikang pambansa at sino ang nagdeklara nito? Tara, alamin natin!
Noong Disyembre 30, inilabas ni Pangulong Manuel L. Quezon ang Kautusang Tagapagpaganap bilang 134 Series 1937 na inaprubahan ang adopsyon ng Tagalog bilang wika ng Pilipinas at inihayag na ibabatay sa wikang Tagalog ang pambansang wika ng Pilipinas.
At ang kahalagahan ng katutubong wika sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa. Ito ay malaking kontribusyon sa pagpapaunlad ng edukasyong pambansa. Pamamagitan ng paggamit ng mga katutubong wika sa mga aralin, mas pinadali ang pag-unawa ng mga mag-aaral sa mga konsepto at aralin na nagpapalakas ng kanilang pagkatuto.
Bukod dito, ang pagpapalaganap ng katutubong wika ay nagtataguyod ng pagkakakilanlan at pamamataas sa sariling kultura.
Ang paggamit ng katutubong wika sa mga paaralan ay nagpapalakas ng pag-unawa at pagmalikhain ng mga mag-aaral. Bukod dito, ang pagtuturo sa katutubong wika ay nakakatulong sa pagpapanatili at pagpapalaganap ng kultura at kasanayan. Ang integrasyon ng katutubong wika sa edukasyon ay hindi lamang nag-e-enhance ng akademikong pagganap, kundi nagbibigay din ng mas malalim na koneksyon sa sariling kultura at kasaysayan. Mabuhay tayong mga Pilipino!